Hello, magandang hapon mga lods, no? So, medyo gabi na dito sa ano ko, kulungan ko. Tamang-tama lods, oh, yung may nag-comment sa akin kahapon o kanina yan. O, nandyan sa taas mga lods, nasa taas. Yung nag-comment siya, sasagutin ko lang kay si bagong kaibigan natin, si Mark Piligas. So, sabi niya, Lods, ano po bang tamang paggamot sa mga nagtatay mga biik? Tamang-tama, Lods, nagtatay yung mga biik ko. Yung pitong biik ko nagtatay. Ayan sila, lahat. Pero bago ang lahat mga Lods, no? Bago mga lahat mga Lods, so huwag niyo kalimutan mag-subscribe muna mga Lods sa channel natin para updated kayo sa mga video natin ay bagong i-upload mga Lods, sa mga tungkol sa mga pagbababoy. So, yun na mga Lods, no? Sasagutin natin yung si Mark. So, ito mga Lods, yung pitong biik ko. Ayan. Yung nasundan mo yung mga video ko, ang lulusog niyan nung nakaraan. <clears throat> Bigla silang nagtae ngayon. Yun. Yun. Videohan natin yung ano nila, tae nila. Tingnan natin. Para maniwala ka mga Lods. Yan. Yan mga Lods. So, yun yung tae nila. Yan. Ayan, nagtatae pa yan. Yung gamot yung mga Lods, kasi pagdating sa mga pagtatay mga Lods, so parang dalawang araw pa lang to nila. Kahapon, tsaka ngayon. Kahapon talaga mga Lods, ang tindi talaga kasi parang tubig na talaga yung tinatae nila. So, yung ginawa ko, hindi ako nagbumibili ng gamot na ano, yung binibili sa tindahan, yung para lang papainom sa kanila kung ano-ano. Dito mo hanggat maaari, dito muna tayo sa organic. Baka kaya pa. Tsaka mulat sapul talaga Lods, hindi ako nagpagamot ng mga ganyan klase, mga medisina at pinibili. Yung ginagawa ko paggamot mga Lods yan. Ayan, kita mo yan. Talbos ng kamote tsaka uring. Ayan, may uring yan. Ayan, mga itim-itim. Uring yan. Yan, yun yung pinapakain ko sa kanila mga Lods. At siyempre, magbawas tayo ng pagkain. Babawasan natin yung pagkain nila. Yung dati, yung okay sila, hindi sila nagtatay is 2 kilo pinapakain ko sa kanila. Ngayon is ano na lang, kalahating kilo mga Lods para sa kanila. O, di pa nga nila halos nauubos. Pero ngayon mas kampante na ako kasi nga ito yung pigos ko yung maliit. Kasi nga ano, yung tae nila kung ikumpara ko kahapon is talagang sumisirit talaga. Tsaka ano, parang hindi na ano pa, hindi na tunaw kasi nga color brown pa yung ano talaga, yung page pa talaga siya inilalabas. So ngayon medyo okay na sila. At kanina may nakita ako nung iba, mga biik ko ay medyo magaling na.
Pero meron pang hindi. Na tulad ng nakita nyo doon kanina, yung mga tae nila is basa, basang-basa pa. Pero yung iba, meron nang gumaling na. Pero pinatuloy ko pa rin yung paggagamot ng talbos ng kamote, tapos uring. Yan lang yung ginagawa ko, mga lods. Para naman, kasi para sa akin, eh, hindi ako kampante nagbibigay ng mga ano, gamot sa ano. Tendency kasi dyan, lods, kung di ka marunong, pwedeng mag-overdose. Tsaka isang beses kasi ako na ganyan, o parang naano ako kasi nga, ay, yung dati, namatay tuloy, imbis ginagamot ko, namatay, natuluyan tuloy siya. So yung ginawa ko, nag-organic ako hanggang ngayon. Yun, ganito na yung ginagawa ko, organic na. Kasi pag magkamali ka sa gamot na binibigay, mga lods, eh, posible siyang mamatay. Yung paturok-turok, eh, posible silang lumala yung sakit nila kasi di ka marunong. So, kung anong nakasanayan mo, tulad ko, nakasanayan ko organic na lang, ganito na lang ginawa ko. So, effective naman, mga lods. So, siyempre ngayon, hindi nyo pa nakikita, pero i-update ko kayo. I-update kita bukas kung okay, maging okay ba yung pitong biik ko. Yan. So, yun lang, mga lods. Yan lang yung paraan ko sa paggagamot ng mga nagtataing biik. Huwag ka mabahala. <clears throat> Okay yan, basta maganda yan kung ano, maranasan din, maranasan mo yan kasi nga experience din yan. So, huwag kang mabahala. Gamutin mo lang yan. Subukan mo muna to. Ganyan lang na paggamot. So, yun lang, mga lods. So, paki-subscribe naman, mga lods, sa mga ano natin, sa YouTube channel natin para updated kayo sa mga ibang video natin, mga lods. So, good luck. Thank you.